Hi! Ito ang pansit-pansitan. Totoo nga ba itong herbal? Tara, alamin natin. Lagain natin to, guys, at inumin natin. Ayan, dahil medyo ako ay may period, medyo masakit ang aking tummy. So, try natin mag-cleansing. Ayan, ang pansit-pansitan and kumuha ako ng dahon ng luya. Try natin. So, ilaga lang natin.
Huwag dyan ah. Kaya drink ka water.
Baba, sabi. Yung cellphone, yung
Yan. Yan. Lagyan natin ng water. Tansyahin ko na lang. Maybe 1 cup or 2 cups. Siguro 1 cup. Ay, dagdagan ko na. Ayan. Ngayon, isalang na natin.
Mama. What?
Ayan. Nasaan na yung cover? Ayan. Ayan.
Wow!
Nya? Wash, wait lang. Ay, natan. Hinaan natin. Ayan. Antayin natin kumulo yan. Ayan, kumukulo na. Oh. Tignan natin. Super hot. Ayan, inumin natin yan. Ayan, good morning, guys. Inumin na natin yung aking pinakuluang pansit-pansitan at dahon ng luya. Good morning! Ito yung gawin natin kape. Ayan, try nyo rin, guys.
Pwede naman yung iba. Tatakpan naman yan.
Bango. Yung luya ang ano, naamoy ko. Nawala yung ano niya. Amoy gamot. Ayan. Thank you for watching.